Mga katanungan patungkol sa huling panahon mas mahigit digmaan sa langit. Ang tanong, ang digmaan ba sa langit sa pahayag 12 ay naglalarawan sa orihinal na pagbagsak ni Satanas o digmaan sa pagitan ng masasama at mabubuting anghel sa huling panahon? Ang sagot, ang huling malaking digmaan ng mga anghel at ang ganap na pagpapatalsik kay Satanas mula sa langit ay inilarawan sa pahayag Kapitulo 12 versikulo 7 hanggang 12. Sa mga talatang ito, nakita ni Juan ang isang malaking digmaan sa pagitan ni Arkanghel Miguel kasama ang mga anghel ng Diyos laban sa dragon, si Satanas, at sa kanyang mga anghel, mga demonyo. Mangyayari ito sa huling panahon, sa panahon ng dakilang kapighatian. Dahil sa kanyang pagmamataas at delusyon na kaya niyang pantayan ang Diyos, pangungunahan ni Satanas ang huling pag-aaklas laban sa Diyos. Ngunit hindi patas ang magiging labanan. Agad magagapi ang dragon at ang kanyang mga demonyo at patatalsikin sila sa langit magpakailanman. Alam natin na ang labanang ito ay magaganap sa hinaharap dahil sa konteksto ng pahayag Kapitulo 12. Sinasabi sa talata 6 na tatakas ang babae, Israel, sa dragon, Satanas, papunta sa ilang, sa isang lugar na inihanda ng Diyos para sa kanya, upang maalagaan siya roon sa loob ng 1,260, 1,260 araw, o 3 taon at kalahati. Nagsimula ang talata 7 sa salitang, at pagkatapos. Habang tumatakas ang Israel, sisiklab ang digmaan sa kalangitan. Ang pagtakas ng babae sa pahayag 6 na ay tumutugma sa sinabi ni Jesus para sa mga Hudyong naninirahan sa Judea na dapat tumakas papunta sa kabundukan kapag nakita na nilang nagaganap sa dakong banal ang kasuklam-suklam na kalapastanganan, Mateo Kapitulo 24 versikulo 16. Sa kalagitnaan ng kapighatian, ipapakita ng Antikristo ang kanyang tunay na kulay, pagkatapos ibibilanggo si Satanas sa banging walang hangganan ang lalim, at mahimalang iingatan ng Diyos ang Israel sa loob ng 1,260 araw, 3 taon at kalahati, o ikalawang bahagi ng kapighatian. Isang pangkaraniwang maling pangunawa ng marami na nakakulong na si Satanas sa impyerno pagkatapos niyang magkasala. Malinaw sa maraming sites ng kasulatan na nakakapunta pa si Satanas sa langit pagkatapos ng kanyang unang rebelyon. Sa Job Kapitulo 1 versikulo 1-8, humarap si Satanas sa Diyos upang akusahan si Job sa pagkakaroon ng maling motibo sa pagsamba sa Diyos. Sa Zacarias Kapitulo 3, muling humarap si Satanas sa Diyos upang akusahan si Josue, ang punong saserdote. Gayun din, inilahad ni Propeta Micaiah ang tungkol sa isang pangitain kung saan nakatayo ang mga masasamang espiritu sa presensya ng Diyos sa Unang Hari Kapitulo 22 versikulo 19 hanggang 22. Kaya nga, kahit na pagkatapos niyang magkasala, nakakapunta pa rin si Satanas sa langit sa presensya ng Diyos. Sa panahong ito, may limitado pa ring kakayahan si Satanas na makapasok sa langit at kakayahang labanan ang mga anghel ng Diyos, Daniel Kapitulo 10 versikulo 10 hanggang 14.
Ngunit pagkatapos ng digmaan na nakatala sa Pahayag Kapitulo 12, tuluyan ng sasarhan ang langit para kay Satanas at sa kanyang mga kampon, talata 8, at sa planetang ito na lamang sila makakakilos, talata 9. Babawasan ng Diyos ang kanyang kalayaan, kaya nga magkakaroon siya ng matinding puot dahil alam niyang kaunting panahon na lamang ang nalalabi sa kanya, talata 12. Magkakaroon ng malaking pagdiriwang sa kalangitan dahil pagbabawalan na sa langit ang matagal ng tagasambat at pagbabawalan na siya magpakailanman na paratangan ang mga hinirang. Gayunman, labis na magdurusa ang mga naninirahan sa daigdig pagkatapos ng digmaang ito dahil ibubuhos ni Satanas ang kanyang galit sa lupa bukod pa sa pagpapatikim ng natitirang hatol ng Diyos sa sangkatauhan. Malaki ang nakasalalay sa digmaan sa pagitan ni Miguel at ni Satanas. Pagkatapos na matalo ng mga banal na anghel si Satanas at ang kanyang mga kampon, isang malakas na tinig mula sa langit ang magsasabi, dumating na ang pagliligtas ng Diyos. Ipinamalas na niya ang kanyang lakas bilang hari. Ipinamalas din ni Kristo ang kanyang kapangyarihan. Sapagkat itinapon na mula sa langit ang nagpaparatang sa mga kapatid natin, araw at gabi, sa harapan ng Diyos, Pahayag Kapitulo 12 versikulo 10. Makikibahagi din ang mga hinirang ng Diyos sa tagumpay na ito, nagtagumpay ang mga ito laban sa dyablo sa pamamagitan ng dugo ng kordero, at sa pamamagitan ng kanilang pagpapatotoo sa salita ng Diyos, talata 11. Ang digmaan ba sa langit sa Pahayag 12 ay naglalarawan sa orihinal na pagbagsak ni Satanas o digmaan sa pagitan ng masasama at mabubuting anghel sa huling panahon? Ikaw, anong opinyon ninyo guys? Pwede kayong mag-comment dyan sa baba para matalakay natin guys. Pa-like, share and subscribe din para update kayo sa mga upload ko. Maraming salamat po. God bless you all.